Isang araw napalabas nga pala ako ng bahay. May kumakatok kasi sa amin. Tapos pagtingin ko may nag-iwan ng pagkain. Siguro galing to sa followers ko. Grabe guys, itsura pa lang mukha ng masarap. Kung hindi ako nagkakamali, biryani nga pala ang tawag dito. Salamat nga pala sa nagpadala. Mekus mekus na naman insan. Kung hindi nyo na itatanong guys, sobrang paborito ko nga pala to. Agad nga pala akong kumuha ng malaking mangkok para may halo. Grabe, napakabango, nakakagutom. Pero pinagtataka ko lang kanino kaya galing to. Siguro sa mga kaibigan ko nagpapa 5-6. Hindi nga pala ako maramot kaya pinagtira ko muna si Aling Regina. Eksakto nga pala yan sa ulam namin kangkong. Meron pa ditong tuyo at saging. Kasama ko nga din pala si Mama. Kakain na nga pala kami kaya pinaghain ko siya. Grabe, sobrang healthy nito. Food trip na naman si Boy Machonurin. So paano guys, kain nga pala tayo. Pero bago ang lahat parang may kulang. Dahil Bicolano ako, naglagay na rin ako ng sili. Medyo sarap na sarap nga pala si Mama. Salamat daw sa nagpadala. Syempre magkakamay ako para masarap. Grabe guys, unang tikim pa lang mapapaulit ka talaga. Mahilig nga pala ako sa mga pagkain ng Indiano. Yung merong mga herbs at spices. Unang natikman ko nga pala to sa eroplano. Grabe guys, hindi ko malimutan ang araw na yon. Yung mga kasama ko hindi nagustuhan ang lasa. Kaya naman tuwan-tuwa ako kasi sa akin lahat binigay. Kaya naman sa mga nagtitinda nito malapit sa amin, baka naman. May natira nga pala akong hibla ng kangkong. Sakto, ipapakain ko nga pala to sa mga alaga kong daga. Pinakapaborito ko nga pala dito si Brownie. Napaka-cute niya kasi at napakakulit. Pero sa totoo lang guys, vegetarian nga pala sila. Food trip na naman ang mga daga. Mapunta naman tayo dito sa mga isda ko. Nanganak na nga pala yung nanay nila kaya napakadaming baby. Sayang lang hindi nila kailangan ng kumadrona. Tiningnan ko din pala tong iba kong mga alaga. Baka may anak na rin sila. Kailangan kong agapan kasi mamaya kainin nila yung anak nila. Pero guys, good news. Yung gapi ko kasi nanganak na. Eto nga pala yung mga baby nila. Malaki na rin pala yung mga alaga kong pako. Gutom na nga pala yung alaga kong flower horn. Kaya naman may sorpresa ako para sa kanya. Nakakatuwa lang kasi bibo na uli yung isda ko. Sobrang tamlay nga pala niya yung binigay sa akin ni Boy Ubo. Pero guys, ngayon tingnan nyo, mukhang monster fish na. Pero mas kamukha niya ang tilapia. Char. Bumalik nga pala ako sa backyard namin. Maglilinis kasi ako ng reptile. Tapos pagtingin ko dito sa mga isda ko, may dedo na. Kawawa naman siya. Dahil nga pala yan sa panganganak niya. Siguro na cesarean siya. Dahil mabait ako, gumawa nga pala ako ng libingan nila. Saludo nga pala ako sa mga isdang to. Kasi guys, biruin nyo, nakakatagal sila sa ilalim ng tubig. Char. Napakadumi na rin pala ng aquarium na to. Kaya naman ginamit ko na yung nabili ko sa Shopee. Sa una, nahirapan nga pala akong gamitin to. Pero na-realize ko madali lang pala siya. After 2 hours nga guys, napakalinis na ng aquarium ko. Ililipat ko na nga rin pala to mga alaga kong pako. Nakakatuwa lang kasi dati ang liliit pa nila. Ngayon pwede na silang iulam. Char. Nagulat nga pala ako kasi biglang tumalon yung isa. Nagbibiro lang naman ako sa mga sinabi ko. Hindi ko alam na may phobia pala kayo sa mga ganong salita. Next time siguro mag-i-English ako para hindi nyo maintindihan. You know. Kinuha ko na rin pala tong styro para malipat ko na yung ibang isda. Nilipat ko na rin pala yung mga baby fish. Big big shoutout nga pala sa pumunta dito kanina. Dito nga pala kayo nababagay kasi may oxygen. Isang dahilan din to kaya nadedo na maaga ang mama nyo. Tapos guys, nagpatulong nga pala ako kay Kuya Lorly. Sabi niya sobrang dumi naman yan. Sa totoo lang guys, sobrang bigat nga pala nito. Sa pagbalik ko, kinagat nga pala ako ng maraming langgam. Dito na nga pala sila namahay. Sa paglilinis guys, hindi nga pala ako gumagamit ng sabon.
Tinanggal ko lang yung dumi at inanlawan. Eto nga pala yung lumot ang magbibigay sa kanila ng vitamins. Tapos pwede nyo na ulit salinan ng tubig. Buti na lang nandyan si Kuya Lorly. Hindi ko na nga pala gaano pinuno kasi baka malunod sila. Tama na siguro to sa mga alaga kong isda. Doon makakalangoy sila ng payapa, napakaluwag pa. Yung pagkasalin ko nga pala sa kanila, napansin ko nanghihina yung isa. Dahil siguro yun sa pagkakahulog niya kanina. Kaya naman naglagay akong konting asin para kahit papano makarecover siya. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!